Yo, what's up mga ka-idol? Welcome back to my vlog. This is Mr. Dada Lopez. So for today's video mga ka-idol, tara samahan niyo po kami dito sa Inapoy Ostrich Farm. So dito kami nag-meet up ng kaklase ko before nung high school. Nagkita-kita kami ulit dito. So yun mga ka-idol, no, kasama ko dito pala yung mga kaklase ko before nung high school. So shoutout sa kanila. So yun mga idol, no, shoutout kay Rowena, kay John Leo, kay Libby, kay Nini John Earl, kay Sir Cyrus, at sa kay, syempre kay Bukay, no. So mga idol, no, samahan nyo kami dito sa Inapoy Ostrich Farm. Tara mga idol. But before that mga idol, no, huwag nyo kalimutan i-support nyo ang aking YouTube channel at Mr. Dada Lopez, and don't forget to follow my Facebook page at Mr. Daryl Lopez. Maraming salamat mga idol. So yun mga ka-idol, no, yung entrance fee pala dito is 35 pesos lang. So ganun lang siya kamura mga idol. May enjoy mo na dito sa loob ng ostrich farm yung iba't ibang klaseng chicken dito sa loob. At bukod sa chicken ay dito yung pinaka-highlight nila, yung kanilang ostrich na napakalaki mga ka-idol, no. At hindi lang ostrich yung makikita mo dito, at marami ka rin makikita dito like unggoy, peacock, dog, eagle, at marami pang iba mga idol, no. So mga idol, no, at this time mga ka-idol, no, ayan po pala yung ostrich. So ganun siya kalaki mga ka-idol, no, sobrang taas niya mga ka-idol. Saka nakakatakot mga idol kasi feeling ko parang mangangagat siya mga ka-idol. So ayun nga mga ka-idol, no, yung bida-bida yung classmate ko dito, ayan si Nunoy John Earl, no, magpa-picture daw siya. So ayun mga idol, no, dahil matangkad pa sa kanya yung ostrich. So ayan nga, medyo nakakatakot din siya. So yun mga idol, no, gusto ko rin sana i-try na magpa-picture dito, kaso nga lang mga idol, no, hindi ko talaga kaya kasi parang feeling ko parang nangangagat talaga sa mga idol. Pero at least mga idol, no, nakita naman natin na hindi naman pala siya nangangagat. So mga idol, no, ayan nga, meron dito mga peacock dito sa loob, saka iba't ibang klaseng chicken dito sa mga idol. Yun ang mga ka-idol, no, tara samahan nyo kami, ikutin natin ang buong Inapoy Ostrich Farm. Let's go!
So ayun na mga ka-idol, no, after namin maikutin ng buong ostrich farm, no, meron ditong mini park na parang pwedeng enjoy ng mga bata na pwedeng na pumunta dito. So yun na mga idol, no, parang bata ng mga <laughs> kasama ko dito, no. Ang sarap lang sa feeling mga idol na nagkita-kita kami ulit sa sobrang tagal na namin hindi nagkita-kita, nagkamustahan kasi may kanya-kanya ng ganap sa buhay mga idol. Yung iba kasi may mga asawa na rin, may mga pamilya na rin. So ayun mga ka-idol, no, dumating na yung order namin. So naisipan namin na mag-shot-shot muna dito habang may oras pa kaming magkasama dito kasi matagal na rin kami hindi nagkita-kita mga ka-idol, no. So yung mga idol, no, ayan, nag-order sila ng pizza, tapos ditong Red Horse. Yun nga, tamang ano lang mga ka-idol, no, tamang tambay lang with kwentuhan. So tagal-tagal namin kasi hindi nagkakita na ulit. So yung mga idol, no, ito mayroon pala dito silang souvenir shop. So ayan po yung kanilang souvenir shop. Tara mga idol, samahan niyo ako, pupunta tayo sa kanilang souvenir shop. So pagpasok natin dito mga idol, meron siyang mga souvenir na kung anong pwede nating bilhin dito. Like yung malaking itlog kasi nga since poultry farm yung meron dito. So ayan idol, may mga snacks din dito. Kung nagugutom kayo, pwede rin kayong bumili ng mga snacks nila. At saka marami din dito mga alak mga ka-idol. So yun mga ka-idol, no, maraming salamat po sa pagpunta niyo dito sa video kong ito. I hope nag-enjoy din kayo. Kita-kits po tayo ulit sa susunod kong vlog. Maraming salamat mga idol. See you!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next.